Maayong adlaw kaninyong tanan. Medyo ilang araw na rin ang nakalipas simula tong kunan ng video na to, pero hindi ko pa na-edit at na-upload dahil sobrang naging busy ako sa pag-apply ng visa dito sa Maynila at nagkaroon ako ng sakit na ubo, lagnat, kaya hindi ko siya maasikaso at ngayon ko lang siya na-check sa cellphone ko na may mga stock pala akong video. Pero yung itsura ng bahay nila ngayon, medyo halos 80% gawa na. So, ipapakita ko na lang sa susunod yung itsura ng pinaka-latest. But today, ipapakita ko sa inyo yung mga gastusin, yung mga bagong orderin at yung pasahod ng ating mga trabahante. Maraming maraming salamat nga pala. <coughs> Maraming maraming salamat nga pala sa mga... <coughs> Excuse me po. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagbigay ng tulong para sa kanyang bahay ni Chuyans. Enjoy niyo lang po tong video na to. Thank you.
Hi! Hala, lami kay lawas. Hala, lami kay lawas. Ay, Leo, ay pag-ilis-ilis diya. Macho kay si Leo, bye. Macho chupa. Dito na kami sa kanilang.
Ayun yung second floor.
Tingnan natin yung
Amo na ni panganay nila.
Asa panganay? Asa? Ay, oy, bay bilat tama ni kadiya. Hi. Hi. Muna diya ng layhay. Hala, okay naman ang CR oh. Nanay kabili ang nanay simento ang ay awa. Nay bayot mahulog karon. Hi.
Ah, ito yung CR.
Hindi ah, yan yung kwarto na ni Chuyans. Oo, manago mong good siya.
Kahit hadlok siya Julian.
Ay. Pwede na musuyop na nagtae ah.
Malalim, maganda.
Ay, musuyop na nagtae?
Siya mo trabante
Suyop po daw Leo.
Leo, ikaw magsuyop sa tae? Ang ilis lagi ka. Tsada na to yung lawas, no? Mana mo pa niya ta?
Sa dani mo.
Miswa kuno, di siya ganahan miswa.
Sa dani niya? Miswa lang. Miswa?
Ay, dito yung hagdanan, Beshi.
Oh, saan hagdanan?
Sa ilalim, underground man yan. Dito yung hagdan. Malalim na siya na may ano na siya.
Kuya, pwede tumalon dyan?
Sa pag mo tumbling kayo.
Suot mo dyan, may para kang pinulit na ano.
Okay. Ah, napailang hagdanan diri oh.
Eh, pwede, tinatapon na talaga. Sabi ko,
Leo, nagkaano mo? Sa sudan ninyo? Sitaw?
Congratulations!
Kwarto po.
Ay lang hagdanan.
Kwarto ni Choy.
This is the, alo, mayroon na. Alo, porma na pala, oh.
Ay, naradam oh. Nakuha na. Tapos salog og sin.
Ayun na po ang ating, nakalista na po ang kanilang, magbubong na po sila.
Ang double wall man siya.
Atop, sin. Pinapili ko sila kung color rope. Sabi ko, wag na kayo mag-color rope kasi yung kapitbahay niyo naman, hindi naman naka-color rope.
Ay, yun, kuloro.
Ayan, puti man siya. So, sabi ni Chuyans, hindi na daw mag-color rope. So, 10 feet, 18 pieces. Fluorescent, 2 pieces. Salog, plywood, 9 pieces. Bakit plywood lang? Ayaw lagi plywood. Plywood lagi yun.
Barin na lang.
Tinanong ko siya kung anong gusto niyo, marine o plywood. 9 pieces. Kasya na ni sa taas. No?
Nasukod ba niya?
9 pieces na marine ang pinapaano ko kasi.
Marin man, dako mang marin.
Kung plywood kasi, manipis kasi ang plywood pag nabasa, kasi ba, ihian ni Leo. Leo, mangihi pa ka? Pag mangihi kasi si Leo, baka malata. So, marine dapat. Amakan sa taas dingding, 14 pieces. Decorative na amakan sa silong, 6 pieces. 2 kilos na lansang, ulam na. <laughs> Ulam nila lansang? Oh. <laughs> One and a half umbrella nail. If double wall, plywood. Oh, yun ang plywood. Ang double wall. Ayan. Pero sa baba, hindi siya i-double wall kay decorative man. Ang sa taas i-double wall para dili makitaan si Leo maglulo. <laughs> Ayan po ang aming ano. Magpasweldo na pala kami at ana, nama magpas trabaho mo ugma Sunday? Dili. Ano magpasweldo na may karon lugar. Ha? Teka mo kwarta? Joke lang. <laughs> Gidala na nako ang kwarta kay magpasuldo mi karen. Ayan.
Uy, ako magsweldo, Pi.
Marin na lang tong plywood ya. Pila di maron day marin daya?
Briefly announce sabi sa ikatlo Madam Pi nga ako magsweldo ka.
Ha? Mga more or less 500.
Ang number 1, number 2 nga kuan na Madam Shamag sweldo. Ah,
Magkano ang marin ngayon? Mga 700, 800? Wala plywood nga baga-baga. Ay, naamay ka bitaw ko itong itom bitaw nga ni color color. Ay, ito to. Marin ba to? Ha?
Ay nga oh, nga na oh.
Ah, mas mahal na di ay.
Mahal kina dam.
Ah, mas mahal na di ay. <laughs> Naikawayan sa mua dool ra. Magsalasa na lang ta.
Mahal kina nga na oh.
Marin na lang.
Giportahan nila.
Kung marin 9 pieces. Nya kung 1,000 di 9,000 salog pa lang. Ginoo ko.
At least magdugay siya.
Mamurikat sa ako bi. Ayan na po, meron na po silang kan parang bubong-bubong.
Nasa ikuan.
Yan yung amakan or sawali. Saan mo umorder ng sawali? Meron na sa hardware? Asa mo order ana? Kay kami naman gyapon miga orderan di mo dito gyapon sa wala ko kabalo ko na sa hardware pero Wala ila ha? Ah, kaya namin ga-order gud sa una. La, we're very excited. Magbububong na sila. Ay, meron. Nana pala ano, oh, may mga bangol-bangol na pala sa bintana, oh.
May wall na.
Oo. Oh, ready for walling na pala eh. Ah, on say una na bubong no. Bubong gid una na no.
Bubong kay mag
Bubong kay maulanan man, mabasa man. Ibutang sa ibangol. Ah.
Ah, talaga.
Oyong, trabaho ka na. Sa maning asawa ni Leo nga. Bayot si.
Asawa mo, malak ka.
Magpasweldo na tayo, guys. Asa na listahan ng sweldohan? Thank you so much nga pala. Meron na as siguro nasa ano na siguro to. Kasi nung nag unang order namin is 35,000. So ito siguro mga magkano kayo ito more or less mga 450?
May taon siguro na.
Ito yung mga abutin siguro ito ng 40 siguro or 50. Kasi ito na yung mga ano eh, ito na yung mga Oo, yung mga Tapos kumuha sila ng mga kabilya.
Final. Final touch na.
So yun, thank you so much. Team Palaging Gutom. Maraming maraming salamat. Ma'am Nels, Ma'am Jaja, Ma'am sino pa ba yun? Ma'am Fernan Cheng, Ma'am May Abby, thank you so much. Mga nag-donate yan sila, guys. Nakalikom ako ng 41,000 and the rest, ako na po yung magpapagawa nito lahat. So, yun. Thank you. Please, thank you so much for always watching my videos, for sharing, and for liking, and for reacting my pictures. Dahil doon po, kahit papano ay mabawas-bawasan naman yung ating gastos dito. Bumabalik naman kahit papano. Pero mas, hindi naman lahat, pero at least kahit papano nababawasan lang. So, guys, binigyan ako ng ano, electric fan. So magpapasahod lang muna kami, guys. Kanang, gimo, palista ang mga sisahurin be. So ito po yung foreman nila.
Hindi, ikaduhang madam.
Ikado, ay hindi ko, oy, mura kag foreman. Mura kag kanang kabit ni Leo.
Why? <laughs> Pangalawang madam ako.
Nandun pamilya mo, nandun magulang mo sa ano? Andun yung magulang niya sa ano?
Pangalawang madam.
Sa payag.
Pangalawang madam. First
Yan ang maganda dito, guys, kasi mga pinsan lang din tsaka tito lang ni Gimo yung nagtatrabaho. So at least kahit papaano, meron din silang income weekly. <clears throat> Wala silang trabaho bukas kasi Sunday. Manood sila ng Bold.
Uy.
Hi Gwen, kamusta? Grabe yung chikinini mo oh.
Nagmasa.
Grabe yung chikinini mo. Papakuan ka.
So ba uy, kuan man ni allergy.
Ayan yung hagdanan nila. Ah.
CR banda?
Wala, saan pag-agi ana ang matungkok sila CR?
Dato man paana man oh dato.
Guys, thank you so much for watching, guys. Ha, magpapasweldo lang kami. Mwah. So ayan na nga ang ating sweldo. Tapos meron kaming suman. Ang kanilang, sa kanila pala to, merienda pala nila yan. Ayan ang kanilang trabaho. Ito naman ang ano, masasweldo natin is 12,000 pesos SSS. So, yung wallet din. Magpasweldo muna kami, guys. And ayun. Manood lang kayo ng vlog palagi, guys, ha, para matapos to.
May pampasil.
Para may pangpasweldo kami, guys. This is my third week na pasahod, no?
Third.
Pang third. Mag ano ka muna usa. Pangatlong sahod na nila to, pang third week na nila. So, laban pa rin tayo. Manood lang kayo ng video namin, guys, ha. Para may pangsweldo tayo. Suman lang muna tayo kasi wala tayong magkain. Ha? 12 2.
12 to.
12,200.
So ako magtawag sa mga kuan ang mga trabaho.
Ang naporman, go, go.
Mga trabante, agpas mo din na akin, masweldo ko. Kay mula ka na ba ikadwa nga madam.
Hello, payason ba ka ay? May pa magtimpla kag juice yun.
Bitaw yung may pag-juice.
9, 10, 11, 12 to.
Ay, Diyos ko, ko kay juice.
12 2.
Yes, may kwarta na.
Yes, may pera na, may pera.
Hala! May pang-remit na si Leo sa iyang asawa.
Ayan.
Okay, pangalan.
Kaya i-announce
Unya pa man?
Ha?
Dito sa mga sweldo.
Mula ka naman tama na masilduhan na daan.
Iiwan, ibili na diri na unso.
Ilan na ba magsweldo?
Si Luis, si Vicente, si Julio, si Denver, si Judime, og si ngalan na ni. Amora man sila. 1, 2, 3, 4, 5.
Narao.
Go, yatig na sa ila.
Nasa yan sa 12,200.
Pamain na lang po mga damit. Kayo kay.